Ilang araw na nga lamang po mga amigos, laban na ni na super middleweight undisputed champion Saul Canelo Alvarez at Jaime Munguia. Liyamadong liyamado po si Canelo mga amigos sa mata ng mga odds maker. Minus five hundred favorite habang plus four hundred underdog naman si Jaime Munguia. Pero alam niyo po ba mga amigos na hindi na bago kay Jaime Munguia ang malagay sa ganitong sitwasyon? Dati na siyang naging underdog sa laban pero nasilat niya ang isang world champion. Tara mga amigos, balikan natin ang naging laban ni Jaime Munguia noon kontra kay former W B O World Super Welterweight Champion Saddam Ali. May twelve, twenty eighteen, naging late replacement po si Jaime Munguia sa W B O title ni Saddam Ali na napanalunan pa ni Saddam Ali kay Puerto Rican boxing legend Miguel Cotto. Pinalitan noon ni Jaime Munguia si Liam Smith na nag-withdraw sa laban. Naging dehado po sa laban na ito si Jaime Munguia, plus two hundred twenty underdog. Pero taliwas po sa inaasahan ng mga odds maker ang naging resulta ng laban sapagkat sa first round pa lang po mga amigos, dalawang beses kaagad pinabagsak ni Jaime Munguia si Saddam Ali. Unang beses na kumonekta ang mapaminsalang left hook ni Jaime Munguia sa panga ni Saddam Ali. Gulantang ang lahat sa pagbagsak ng kampyon. Sa ikalawang knockdown po mga amigos, mga kombinasyong suntok naman ang pinakawala ni Jaime Munguia na siyang naging dahilan ng pagbagsak at napaluhod nga po ang kampyon. Sa ikalawang round ng laban mga amigos, sinubukan po ni Saddam Ali na i-outbox lang itong si Jaime Munguia. Pero dahil mahaba nga po itong si Jaime Munguia, eh pinag-aabotan pa rin siya ng Batang Tijuana. Tuloy ang pamimpressure nitong si Jaime Munguia at bago nga po magtapos ang round two, muli na namang naka-score ng knockdown si Jaime Munguia nang kumonekta ang mga kombinasyong suntok ng Batang Tijuana. Napaluhod na naman si Saddam Ali pero nagawa pa rin niyang makasurvive sa round two. Punta tayo sa round three mga amigos. Finally, kumukonekta na ang mga suntok ni Saddam Ali. Yun nga lang mga amigos, tila walang epekto at hindi iniinda ni Jaime Munguia. Habang yung mga suntok naman po ni Jaime Munguia ay talagang iniinda ni Saddam Ali. Yun ang malaking kaibahan ng suntok ng dalawang mandirigma. Punta tayo sa round four mga amigos. Dito na nga po tinapos ni Jaime Munguia ang laban nang kumonekta ang kanyang mapaminsalang left hook. Bagsak si Saddam Ali at hindi na nga po nasikmura ng referee ang laban, agad na inawat. At dahil nga po dyan mga amigos sa likod na pagiging late replacement lamang ni Jaime Munguia ay kanyang na-upset at naagaw ang W B O World Super Welterweight title ni Saddam Ali. Kaya naman na malaking katanungan ngayon mga amigos, ngayong underdog na naman si Jaime Munguia sa laban kontra kay Canelo Alvarez. Maulit kaya ni Jaime Munguia ang pang-upset na ginawa niya kay Saddam Ali kontra kay Canelo Alvarez?
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.